Kahulugan ng sushi sa panaginip. Ang sushi ay isang tradisyonal na Japanese dish na binubuo ng vinegared rice at iba't ibang sangkap tulad ng seafoods, gulay at paminsan-minsan mga tropikal na prutas. Ang mga sangkap na ito ay kadalasang sariwa at may pinakamataas na kalidad. Karaniwan inihahain ng sushi na may kasamang wasabi, toyo at adobo na luya at tinatangkilik ito dahil sa kakaibang lasa at texture nito. Ang panaginip tungkol sa sushi ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay tulad ng indulhensya, pagiging sopistikado o paghahalo ng iba't ibang elemento sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa mga bago at kapanapanabik na mga karanasan o isang pagpapahalaga para sa mas magagandang bagay. Ang paghahanda o pagkain ng sushi sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din ng kahalagahan ng balanse at katumpakan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Tandaan na mga simbolo ng panaginip ay maaaring maging naka, napaka-personal. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kasiyahan at kasiyahan. Ang sushi ay madalas na nakikitang masarap at malusog. Ang panaginip na kumain ng sushi ay maaaring sumagisag sa kasiyahan, katuparan o pagnanais para sa isang mas balanseng pamumuhay. Pangalawa, pagkasariwa at pag-renew. Ang mga sariwang sangkap sa sushi ay maaaring kumatawan sa mga bagong simula, pagkakataon o pagnanais para sa personal na paglago. Pangatlo, abundance and prosperity. Ang iba't ibang sangkap sa sushi ay maaaring sumagisag sa kasaganahan, kayamanan o pagkakaroon ng maraming pagpipilian sa buhay. At ang pang-apat, ang social connection. Ang pagbabahagi ng sushi sa iba sa isang panaginip ay isang magandang simbolo ng koneksyon at komunidad. Ito ay isang paalala ng kagalakan na nagmumula sa pagbabahagi ng mga karanasan at ang init ng mga positibong pakikipag-ugnayan sa lipunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng sushi. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkain ng sushi, ito ay sumisimbolo ng kasiyahan. Ang sushi sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa isang kakaiba at mataas na kalidad na karanasan. Ang pagkain ng sushi sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na tinatamasa mo ang pinakamahusay na mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Maaari rin ito magpakita ng iyong pagpayag na sumubok ng mga bagong bagay at magkaroon ng iba't ibang karanasan. Ang panaginip na kumain ng sushi ay nagpapahiwatig din na naghahanap ka ng pagkakaisa. Sa konteksto ng panaginip, ang sushi ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na makahanap ng balanse sa iba't ibang aspeto na may kaugnayan sa trabaho, relasyon o personal na kagalingan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sushi restaurant. Kapag napanaginipan mo na sa isang sushi restaurant, ito ay nagpapahiwatig ng mga sosyal na ugali. Ang pagiging nasa isang sushi restaurant sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na makipag-ugnayan, tangkilikin ang magandang samahan at ang kasiyahan ng pagiging bahagi ng isang komunidad. Sinasalamin nito ang iyong pagnanais na ibahagi ang kasiyahang nakukuha mo mula sa pagkonekta sa iba. Ang panaginip tungkol sa isang sushi restaurant ay sumisimbolo din sa iyong pagpapahalaga sa iyong pinili. Ipinapakita nito ang iyong pagiging bukas sa iba't ibang posibilidad at pinalawak ang iyong panlipunan at karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng sushi. Kapag nanaginip kang gumawa ng sushi, ito ay sumisimbolo sa iyong pagkamalikhain. Ang gawa ng paggawa ng sushi sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong kakayahang lumikha ng isang bagay na maganda at pampalusog. Ipinapahiwatig nito ang iyong kakayahang lumikha at magbahagi ng isang bagay na mahalaga sa iba at ang iyong atensyon sa detalye at presentasyon. Ang panaginip na gumawa ng sushi ay nagpapahiwatig din ng iyong pansin sa maingat na pagtatanghal. Ito ay ang iyong dedikasyon sa paggamit ng kahusayan sa iyong negosyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng sushi. Makikita mo ang iyong sarili na naglalakad sa mataong pamilihan, ang nakakaakit na aroma ng bagong gawang sushi na pumupuno sa hangin. Makakahanap ka ng mataong mga install na pinalamutian ng mga makukulay na sushi roll habang nagnanavigate ka sa mga tao. Nakakabighani ka kapag nakikita mo ang masasarap na pagkain at bigla ka nakaramdam ng pagnanasa na tangkilikin ang mga masasarap na pagkain ito. Lumapit ka sa tindahan ng walang pag-aalinlangan, natulala sa husay ng master na sushi habang maingat niyang inihahanda ang bawat roll. Nabubuo ang pag-asam habang matyaga kang naghihintay sa iyong turn sa pag-order na tinatangkilik ang pag-iisip na lasapin ang masasarap na lasa. Pagkatapos mong pumili, isusumite mo ang kinakailangang pagbabayad, pakiramdam na nasisiyahan. Ikaw ay puno ng kagalakan habang ikaw ay umalis sa tindahan na hawak ang iyong mahalagang sushi. Ang pagbili ng sushi ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makamit ang isang bagay na kapaki-pakinabang. Sinasalamin nito ang iyong pagpayag na mamuhunan sa mga karanasang nakalulugod sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagbibigay sa iyo ng sushi. Natagpuan mo ang iyong sarili sa isang masayang pagtitipon, napapaligiran ng mga kaibigan at mahal sa buhay na nagniningning ng init. Habang tumatagal ang pagsasaya, isang pamilyar na figura ang papalapit sa iyo na may dalang isang plato ng masining na inaayos na sushi.
Sa taimtim na mga ngiti, inihahandog nila sa iyo ang kanilang mga alay, ang kanilang mga kilos na naghahatid ng malalim na pakiramdam ng pagkabukas palad at mabuting kalooban. Nagpapasalamat sa taos-pusong kilos, malugod mong tinatanggap ang sushi na dama mong naantig sa tunay na pangangalaga sa likod ng pagkilos. Ang pagtanggap ng sushi mula sa isang tao sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na maraming suporta at kabaitan sa paligid mo. Dapat mong pahalagahan ang mga makabuluhang relasyon na ibinabahagi mo sa iba at ang suporta na bukas palad nilang ibinibigay. Ang panaginip na ito ay maaari din kumakatawan sa pagtanggap ng hindi inaasahang regalo o pagkakataon.